For today's video mga mare, kahapon nga pala yan ng tanghali at pagkatapos ko nga maglinis ay naisipan ko nga mga mare na bumili nga muna kami ng ulam at magtatanghali na nga rin. At syempre nga mga mare, hindi nga pahuhuli ang dalawang bata dyan. Lagi talaga nakabuntot sa amin ng kanyang papa yung dalawa na yan. Fast forward na nga mga mare, nandito na nga pala kami sa Talipapa. So dito nga pala ako malimit mga mare, nabili nga ng karne. Laging sariwa kasi ang karne dito mga mare. Naisipan ko kasing bilhin ngayon mga mare ay manok na nga lang. At syempre mga mare, masarap din naman siya pag sinisigang. Kaya sabi ko sa asawa ko, manok na lang gawa ng ang baboy ngayon napakamahal nga. Nasa 400 na mahigit mga mare, mahal pa sa karneng baka. Pagtanong ko nga rin sa manok mga mare, at napakamahal din, 230 na nga rin din ang kilo. So wala na talagang pagpipilian kaya manok na nga lang kay medyo nga mababa pa. Mayroon nga rin akong kasabayan mga mare na si kuya nga ay bumibili nga ng karneng baboy. Nagulat nga siya mga mare nung tinanong niya nga kung magkano na. 200 na kaunti lang ang kanyang nabili. Sa panahon talaga ngayon mga mare, habang tumataas nga ang taon ay tumataas nga rin talaga ang mga bilihin. Kita nyo naman mga mare, naka long dress nga ako dyan at syempre naka-pajama pa. Kasi nga mga mare, sobrang lamig naman talaga kaya yung paa ko talaga ang kinuberan ko. Di bali na yung braso ko. Kaya kaya pa naman yung lamig. Yung mga paa ko mga mare ay mahina na sa lamig. So ayan na nga mga mare, ako na nga lang talaga ang nahuling bumibili dyan. Kaya chinapchap na nga rin niya ang aking binili na halagang 219. So sinuklian niya nga ako mga mare at kulang nga ako ng 10 at sabi ko nga mga mare, pagbalik ko na nga lang at suki ko naman yan aking binibilhan dyan. Sabi nga ng aking anak mga mare, nakabusangot daw ako. Paano ba naman ako hindi bubusangot mga mare? Yung 300 ko magkano na lang natira. Pero yung manok kasi sobrang mahal na nga rin talaga. So fast forward na nga tayo mga mare, nandito na nga pala kami sa bahay at syempre mga mare, lulutuin ko na nga to para makakain na nga kami ng tanghalian nga namin. Tamang-tama lang to mga mare sa malamig na panahon ang sinigang dahil nga ngayon ay sobrang lamig nga. At sigurado na naman mga mare, mapaparami na naman ang aking mga anak na lalaki. Lalo na ang aking bunso mga mare at ang aking babae, mahilig din yan sa may sabaw. Kaya mapaparami na naman ang kanilang kain. Minsan lang din kasi ako mga mare makapagluto dahil malimit nga magluto dito ay ang aking asawa. Dahil syempre mga mare, alam niyo naman, busy nga ang mare niyo sa trabaho. Minamadali ko na nga rin to mga mare dahil nga may pupuntahan pa nga kami mamaya at mamamalengke pa nga kami ng aming kulang sa tindahan. Kaya yan mga mare, hiniwa-hiwa ko na nga dyan lahat ng sangkap para sa aking sinigang na manok. At hinimay ko na nga rin mga mare ang kangkong at syempre mga mare, hinugasan ko na rin dyan ang manok. So pinapakita nga pala dyan sa akin mga mare ng aking anak about nga sa mga nawawala ngang bata. Kahit nga daw matanda ay kinukuha na nga rin daw.
Kaya sabi ko nga sa mga anak ko ay mag-iingat nga sila lalo na pag pumapasok sa school. Huwag nga sila sasama kung kani-kanino, mga mare, kung hindi nga nila kilala. So yan na nga, mga mare, ang aking sinigang at nilagyan ko na nga ng sangkap lahat dyan at nilagay ko na nga rin si manok. Ulam na lang kasi, mga mare, ang aming inaantay, mga mare, at mayroon na nga kaming kanin dyan. Kaya pag naluto na nga ang ulam, mga mare, sigurado kakain na nga kami. Dinagdagan ko pa nga ng patis, mga mare, diskumpiyado pa nga ako sa lasa. So ayan na nga, mga mare, kumukulo na nga ang aking sinigang na manok. Kita nyo naman, oh. Tingin pa lang, mga mare, parang napakasarap na nga. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!